Welcome back mga tropa, nandito tayo sa Trade Fair dito sa Nueva Ecija. Unang sigaw ng Nueva Ecija Celebration dito sa Cabanatuan City. Papa Joms, mga Nueva Ecija vloggers.
Napakasarap ng chicken.
Oh. Oh. <laughs> Oh, ano yung si Lelet? Ayan. <laughs> Mga kaptambay, ay si Ngongi. <laughs> Favorite character ko yan sa Kaptambay, si Ngongi. Sikat yan dito sa Cabanatuan. <laughs> Team Lapuz. Hello. Nandito kami ngayon sa Freedom Park, Cabanatuan City, merong event. Bisita na rin kayo dito sa TikTok Tea. Tapat lang ng Old Capitol. Old Capitol of Nueva Ecija. Ito yung mga available ng flavors nila. Ayan. Meron din sila ditong, of course, takoyaki. Ayan sila.
Po?
Ayan si ate.
Um, crab and cheese po.
Ito.
Mix na po siya.
Takoyaki.
Sa ilang piraso ito? Pare, walang bibili Six pieces po. fifty na lang po.
Si Kuya Renren.
fifty pesos lang.
Mag-e-S S yan.
Ano yung utak na to?
Umayos pala, hindi ako nasusuwa.
Ano to? Maano, hindi ako marunong magpaka.
Umisaro.
Ha?
Umisaro.
Araw-araw. Ano lang araw yan?
O kailangan na lang, kinawa.
Ang lang, malawa? Ano mang malawa?
Ay, ito ba yung English na linta?
Nineteen yan.
Leech. Ah, sorry, sorry. Leech. Leech?
Sabihin mo lahat!
Sakura, strawberry, Nutella, Nut Choco, blueberry, green apple, winter melon, one velvet.
Ulitin mo! Ulitin mo ako eh! Ulitin mo!
Hindi ikaw magbasa.
Hindi, hindi ako marunong magmaka. Ulitin mo ha!
Na
Ulitin mo! Ulitin mo!
I resign!
<laughs> Nag-resign na. Ito yung mga flavors ng milk tea. Ano pa yung best seller po nila dito? Yung chocolate. Yung Nutella. Nandito ba yun?
Yes po, ayan po, ayan po yung
Ito po. Ayan. Tikman natin. Dito na yung pwesto nila sa tapat ng Old Capitol ng Nueva Ecija. Dito sa Cabanatuan City. Sarap ah. Ito yung takoyaki nila. Ngayon nag-viral na gumagalaw daw eh.
Yes po, ito nga po yun.
<laughs> Dahil sa init.
Tayo ng bracelet. Ganda.
Vlogger kay sir?
Opo. <laughs> Oo. Mga bath soap rin pala dito na available.
Yes po.
Ayun, nag-avail tayo nito.
Artisan yan. Gawa ko po yan, sir.
Wow. Locally sourced po dito sa ano po, sa province po natin yung mga ingredients nila.
Opo, dito po yan sa Cabanatuan.
Mm. Mm. Ayan, bisitahin nyo na dito sa Nueva Ecija Trade Fair. Ayan, may mga tinda rin ng mga bedsheet, mga pillowcases.
Hi po.
Tissue, tissue. Eto, sir. Red rice coffee yan.
Ito, sir, kaping sa, kape para sa malamig.
Rice coffee yan, sir. Yan, sir. Walang caffeine yan.
Walang kape.
Yes, sir.
May turmeric.
Kape daw si sir.
Hindi, ito, ito yun dyan. Yan, dyan.
Yes po. Kape, sir. Walang
Okay na yun.
May free taste. Ayan.
Sir. Yung aking kape. <laughs> Ay, aking kape.
Black rice coffee.
Aking black rice.
Rain or shine, tuloy pa rin ang trade fair. Ayan. <laughs> Si Lelet.
Sir, banana bread po.
Lalagyan po.
Thank you, kuya.